Dahil sa videong ito, maraming komento ang mga tao kung bakit ginamit ni Cassy Legaspi ang Biblia sa kanyang pagtitiktok. At maraming mga komento ang hindi magaganda tungkol dito. Kaya ano ba ang purpose ni Cassy Legaspi kung bakit niya ginawa ito? Sapagkat ang Biblia ay ginagamit sa pangaral sa pagtutuwid at alam natin ang Biblia ay banal. Kaya kung bakit nagamit ni Cassy Legaspi sa kanyang pagsasayaw? Ang Biblia ay makapangyarihan at ito ay banal. At si Zoren Legaspi po mga kapatid, ito po ay reliyosong tao. May takot sa Diyos at nagpapagamit sa kanyang inaatinang church sa pangangaral ng mabuting balita. Kaya nga po, isang malaking question. Hindi natin pwedeng hatulan yung ginagawa ni Cassy Legaspi kung ano ang kanyang motibo. Ang Diyos na po ang nakakaalam nito sa kanyang puso kung ano at bakit niya ito nagawa. Sapagkat ang Biblia ay dapat galangin ng lahat ng tao sapagkat ito ay banal at makapangyarihan. God bless you po.